Hello and welcome to another edition of Time to Talk ng PH Time. And for this episode, we will give you a list of artists and celebrities who were on top of their game in 2024. But before we give you the rundown, please don't forget to like, share, and subscribe to our channel, PH Time. And here it is, the hits of 2024. Ito po ay base sa aming mga choices dito sa PH Time. Bilang panimula, let's start with Love Team of the Year. Ang choice ng PH Time ay sina Joshua Garcia and Julia Barretto, also known as JoshLia. Bakit? Sila lang naman yung isa sa mga nag-hit na pelikula. Well, actually, dalawa lang naman na nag-hit na pelikula. At ang sa kanila yung second place, yung Unhappy For You, set in Bicol. Masarap yung chemistry, masarap din ang mga pinapakitang putahe sa pelikula dahil pareho sila into food. Yun ang mga characters nila. Kaya sila ang ating Love Team of the Year. And now we go to Junior Love Team of the Year. And the title goes to FranSeth. Ito ay sina Francine Diaz at si Seth Fedelin. Yes, salamat na lamang sa critical success ng My Future You at napansin sila ng general public. Of course, they already had their own fans prior to this, pero mas nag-widen pa ang kanilang popularity dahil nga sa pelikula, yung Metro Filmfest entry na My Future You, na maganda pagkagawa at kung saan napatunayan nila that they are very, very good actors. And now, pang sports naman, Athlete of the Year, without doubt, si Carlos Caloy Yulo. While we are happy for him, unfortunately, medyo nabahira ng gulo at kalungkutan yung kanyang victory kasi nga nagkagulo yung pamilya. But then, hindi pa rin natin maitatanggi na talaga namang si Caloy Yulo ang Athlete of the Year kasi global na siyempre ang kanyang presence. Again, saludo kami kay Caloy Yulo. And now, we go to the field of beauty. At ang ating choice for Beauty Queen of the Year ay walang iba kundi si Christine Julian CJ Opiaza. Siya yung nag-first runner-up sa Miss Grand International 2024. Ito yung pageant na hindi manalo-nalo ang Pilipino, pero ituloy pa rin ni CJ ang first runner-up streak ng Pilipinas. Siya ay minahal ng mga tao dahil napaka-relatable niya. Breadwinner siya, mabait, parang approachable.
At syempre, ang hindi natin pwede kalimutan, siya lang naman ang champion at reyna ng pasarela. At dako naman tayo sa larangan ng teatro, ang ating Theater Production of the Year ay walang iba kundi ang One More Chance ng PETA. Ang One More Chance, if it's familiar with you, ito yung pelikula syempre ni Bea Alonzo at saka ni John Lloyd Cruz na talagang super hit sa takilya, pero ginawa itong musical ng PETA. Ito ay ipinalabas sa saliw ng tugtugin ng Ben and Ben. This was so successful na sold out na siya bago pa siya magbukas. At nagkaroon pa ng 3-month extension, which doesn't happen all the time in the world of theater. At sa ating Theater Actor of the Year, si Sam Concepcion para sa One More Chance and the Once on This Island. Well, 2024 was Sam Concepcion's year and I'm happy for him. Theater Actress of the Year, si Karylle para sa Little Shop of Horrors. Mahusay naman talaga siya, hindi lang as a noontime show host, kundi magaling din na singer and stage actress. Kaya congratulations kay Karylle. I'm very happy for you. At para naman sa ating female Song Artist of the Year, meron pa bang tatalo sa Bini? Siyempre yung nung Pantropiko nila, nirelease ito noong 2023, pero tuloy-tuloy pa rin yun. At kasama na dyan yung Salamin Salamin. Ang kanilang latest hit ay ang Cherry on Top. Now, who wouldn't like Bini? It's a group of very nice looking girls at magaling kumanta, magaling mag-perform, ang ganda-ganda ng stage presence. Isipin niyo naman, sa akin nakakita ng Araneta Coliseum lang naman, 3 nights sold out. Ganyan ang level ngayon ng Bini. At para sa ating Male Song Artist of the Year, ang choice ng PH Time ay si Maki na umawit ng Dilaw, Saan at Namumula. Well, it is easy to understand kung bakit talaga nagtagumpay si Maki. Unang-una, nandiyan ang kanyang musicality. Ang galing kumanta, ang galing ng timbre ng boses. At syempre, physically, although hindi katangkaran, nandun ay parang siyang K-pop artist na cute. Kaya kinababaliwan siya ng kanyang mga fans. At para sa ating Breakthrough Music Artist of the Year ay syempre, ang pinag-usapan lang naman ng mga tao during the Christmas party dahil around that time nung siya ay nagtagumpay sa The Voice USA, siya lang naman ang grand champion at ito ay walang iba kundi si Sofronio Vasquez, isang veterano ng TNT, Tawag ng Tanghalan, at nakakanta na sa iba't ibang mga pwesto. And the typical story of the mga singers na medyo matagal bago nabigyan ng break, pero Finally, kung talagang if you really have it, then you have it and you will succeed. At yan nga ang nangyari kay Sofronio Vasquez na kasama sa Team Michael Bublé. Congratulations, you made the Filipinos proud. At sa ating Game Show of the Year, syempre walang kaduda-duda, my personal favorite dahil nanalo na ako dito minsan. Ito ay ang Family Feud ng GMA. Very exciting. Yung talagang, ito lang, marami sana kung pwedeng ibigay na tip kung paano manalo, but that will take a long time. But meanwhile, just enjoy Family Feud. At talagang hindi kayo bibitaw, it becomes a habit. Nakaka-addict, sa totoo lang. At syempre, kung may game show, merong game show host of the year. At ito ay walang iba kundi si Dingdong Dantes. Magalang siya to begin with. Tapos, alam niya kung paano makipag-usap kahit sa mga studio audience. Alam niya kung paano makarelate sa kanila. Parang walang napapahiya kahit na yung medyo may ang sagot ay out of this world, nasasalo niya. Kaya congratulations kay Dingdong Dantes, ang ating game show host of the year. And now, sa ating noontime show of the year, it's Showtime! I mean, nung nawalan ng prangkisa ang ABS-CBN, medyo nagulo ang buhay ng lahat sa network na ito. Pero ang Showtime ay nabigyan ng, wow, pangalawang buhay. In fact, parang mas gumanda pa nga eh. Winelcome nung dating kalabang network. Nagkaroon sila ng grand welcome. At ngayon, mas namamayagpag talaga ang It's Showtime. Well, of course, I mean, sikat pa rin naman Eat Bulaga. Kaya lang kasi, pag tinignan mo ang numbers, undeniably, number one talaga ang It's Showtime kasi nga nasa GMA ang kaisa-isa na lang talagang network na may buhay pa. Ang Channel 5 where Eat Bulaga is showing ay medyo mahina pa rin talaga ang signal. At mahalaga din na nandun ang Showtime sa GMA kasi tandaan nyo, ang noontime ang gateway sa afternoon prime. Eh dun malakas ang GMA sa kanilang afternoon prime. Kaya importante na ang flagship nila ay malakas at yan ay ibinibigay ng Showtime. Para sa Male Noontime Show Host of the Year, Natatalo pa ba kay Vice Ganda? Well, si Vice Ganda has the edge over all the other hosts. He is such a big star na magagawa niya ang gusto niya, masasabi niya ang gusto niya. Eh mabuti na lang kasi lahat naman ng sinasabi niya ay entertaining at talagang malaki naman talaga ang naitutulong sa programa. I mean, without Vice Ganda, walang It's Showtime. Kaya mabuhay ka, Vice Ganda. At sa ating female noontime show host of the year, syempre, ang katapat ni Vice Ganda, si Anne Curtis. Anne Curtis, bulol, lagi nagkakamali sa Tagalog niya, maraming hindi alam na Tagalog words, but it works. Doon lumalabas yung charm niya as an on-screen performer. Anything she does is entertaining. Kaya naman ang sarap-sarap panoorin ni Anne Curtis, lalong-lalo na sa It's Showtime. At para sa ating afternoon teleserye of the year, may tatalo pa ba sa Abot Kamay ang Pangarap? Ang tagal-tagal ng tinakbo nito. Marami characters, madrama, at talagang siya talaga ang programa na nagluklok sa GMA as the king of the afternoon prime. Kaya malaking utang na loob ng network dito sa programang ito. Pero hindi lang naman ang Abot Kamay ang Pangarap ang nagtaguyod sa afternoon prime ng network. Kasama na dyan syempre si Lilet Matias na pinangungunahan ni Joe Berry na for some reason ay napakagaling na artista. Hindi ko alam kung saan siya humuhugot, saan siya kumukuha ng galing bilang artista. At sa ating primetime teleserye of the year, huhulaan niyo pa ba ito? Siyempre, ang Batang Quiapo. I mean, after FPJ's Ang Probinsyano, Batang Quiapo talaga naman ang ilalagay mo bilang teleserye of the year, prime time. Kasi talaga hanggang ngayon, kahit sabihin pang walang franchise ang ABS-CBN, nagro-rule pa rin siya sa prime time. Siguro nga talagang magaling gumawa ng content ang ABS-CBN. At kung primetime teleserye of the year ang Batang Quiapo, syempre ang TV Actor of the Year, Coco Martin. Eh malaki naman talaga pinupuhunan ni Coco Martin dito sa programa ito mula pa sa FPJ's Ang Probinsyano. Siyempre, binubusisi niya ito. Kumbaga, ang Batang Quiapo, well, used to be identified with the FPJ, but with due respect to the king, ang henerasyon ngayon talaga would identify the series with Coco Martin. Ganon siya kalaking artista talaga.
At para sa ating TV Actress of the Year, well, it's a tie. Si Janine Gutierrez ay pinanood ng lahat sa Dirty Linen. Ito yung naalala niyo yung mata-mata acting. Ang bibigat ng mga kasama niya dito pero hindi siya nagpatalo. At syempre, doon sa Lavender Fields na kontrabida ang kanyang role but effective pa rin. Diyan niyo makikita talaga ang kanyang versatility. At ang ka-tie syempre ng napakagaling na si Janine Gutierrez, si Kim Chiu, na napanood natin at gave sterling performance sa mga serye nga Linlang at What's Wrong with Secretary Kim. Kapangalan pa niya, di ba? At syempre, isa sa mga tumatak na event sa show business ay ang pagpapalabas ng the biggest blockbuster parang ever. But ngayon, ika-qualify natin siya ang Film of the Year. Ito ang Hello, Love Again on the strength of its box office success. Phenomenal success. Siyempre, ito yung follow-up nung Hello, Love, Goodbye. But then ngayon, gumawa sila, sumugal sila at nanalo muli. In fact, mas malaki ang winnings ito this time around. Kaya congratulations kina Alden Richards at saka syempre kay Kathryn Bernardo. At para sa ating Film Director of the Year, si Cathy Garcia Sampana, dahil nakakagawa siya ng quality films, but at the same time kumikita. Eh, dito sa Hello Love Again, well, she has nothing more to prove. Sa ating Film Actor of the Year, si Alden Richards. It follows na si Kathryn Bernardo ang ilalagay natin bilang Film Actress of the Year again for Hello Love Again. Nakakapagtaka nga dahil si Alden Richards at saka si Kathryn Bernardo come from different worlds. Pero nung pinagsama, who would have thought, di ba, na magiging successful sila as a team up na nag-umpisa pa sa Hello Love Goodbye. This was in 2018, and then after the pandemic, ito na yung follow-up na Hello Love Again. Actually, ito nga ang nakakagulat, yung success ng yung Hello Love Again and yung previous na Hello Love Goodbye, kasi pinagsama nyo ang dalawang malalaking bituin ng dalawang network, si Alden Richards, syempre ng GMA at ng ABS-CBN. Ito yung sa katauhan ni Kathryn Bernardo. Alam naman natin na si Kathryn was so identified Real life and siyempre on screen with Daniel Padilla. Tapos si Alden had his own ka-love team, si Maine Mendoza nga. Pero nung pinagsama yung dalawa, talaga naman parang lahat ng mga bituin sa universe ay nag-usap-usap para gawing successful ang kanilang pelikula. At ang follow-up nito na naging mas malaki pa. Imagine naman hitting 1.1 billion pesos. Mahirap tapatan yan. Again, we have to give it to ABS-CBN Films for coming up with a project like this. At para sa mga fans, I'm sure hindi kayo makapaghintay dun sa magkakaroon ba ng third installment? Malay natin. Pero again, yung tandem and chemistry, on-screen chemistry ni Alden at ni Kathryn, talagang hindi mo pwedeng tawaran because wala pang ibang artista nakakagawa ng ganon. And that's it. Sana ay happy kayo sa aming listahan. Ito ay based not really on yung artistic merits, but on the perception of the public.